Ayan mga katrops, good morning, good morning mga katrops. Grabe. Woo. Ito na tayo mga trops. Wala na tayong ano mga trops. Umaga na eh. Ayan mga trops, nasa parking tayo ng Mall of Asia. Ayan, so pauwi na tayo mga trops. Dali lang mga trops yung ticket mga trops.
Alright, sir.
Okay, thank you.
Sige, ingat po, sir.
Thank you. Ayan. Uwi na tayo. Hindi na tayo mag-skyway mga trops dahil wala naman traffic ngayon. So dito na tayo mga trops, magpasay na tayo. Time check natin mga trops. Alas 2 na mga katrops. Grabe na to. Abutan tayo ng ganitong oras mga katrops. Ay, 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 umagang umaga na. Uwi pa tayo ng ano mga trops, Cainta. Early bird ang uwi mga katrops. Dapat pala dumiretso tayo. Early bird. Umaambon mga katrops. Umaambon na naman. <laughs> Yan o. Umaambon siya, umaambon. Nasa Macapagal Street tayo mga trops. Tapos pagliko natin dito, ito na yung wow, thank you. <laughs> Thank you, thank you. Double Dragon.
Go, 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 go. <laughs> Ayaw magbigay. Sira ulo yung driver na yun ah. Yan mga Trops, oh, wala na talagang sasakyan mga Trops. Super linis na mga Trops. Sino pa bang ganado magbiyahe ng ganito ng oras? Alas 2 na. Oh. Ayan na. Wala nang ganong sasakyan. Super linis na. Ayos na mga katrops. Linis na linis na yung sasakyan. Super linis. Tawid, tawid, tawid. Kaya naka-stop kami. Wala na. Tinamad na mga akyat dun sa ano mga trop, sa may bridge tulay. Yan, tough. Bilis naman nag-stop. Bigla lang nagdilaw. Kala ko tagal pa. Yan, nasa area na tayo ng Pasay Road mga katrops. <laughs> Bibilis natin. Ano, nandun pa sa MOA ngayon. <laughs> Nandito na tayo sa ano. Huwag dyan, baka matsimpuhan pa tayo dyan sa bus line. Bus line. Buti wala nang ulan.
Umaambon na naman, mga katrops, oh. Pinong-pino yung ulan. Pinong-pinong ambon. Punuan pa rin yung jeep, oh. Pero pailan-ilan na lang yung mga jeep, mga katrops, pag mga ganito talagang oras. Ilan-ilan lang. Igagrahe na natin 'to, mga katrops. Natapos na rin yung biyahe natin. Thank you, Lord. Papasalamat tayo. Natapos din sa wakas, pero umabot tayo ng ganitong oras. Umabot tayo ng alas 2:15. Grabe. So, igagrahe natin 'to sa may BGC. Nasa Ayala na tayo banda sa may Magallanes. Igagrahe natin 'to, tapos magpalit tayo ng sasakyan. Yung isa natin gagamitin pauwi. Kaya, yun. Grabe. Sana all pag mga ganito, mga katrops. Super linis. Ayan, mga katrops, natapos na yung biyahe natin. Ulitin ko, thank you for watching sa mga katrops. Dahil maraming maraming salamat sa papanood o yung naka on the spot na makakapanood dito ng ganitong oras. Ayan, so papasalamat tayo sa Panginoon, natapos din yung biyahe natin ng araw, umaga na. Maraming maraming salamat, Lord, at gabay niyo po kami lagi sa araw-araw na biyahe, sa ganitong biyahe, sa ganitong trabaho. Bye-bye, mga katrops! Happy morning to all! Grabe.